Kumusta mga kaibigan? Handa na ba kayo para sa isa na namang paglalakbay sa kalawakan? Napanood natin ang napakaraming kapana-panabik na bagay noong nakaraan, pero marami pa tayong dapat tuklasin. Sa pagkakataong ito, mas papasok tayo sa kalawakan at aalamin kung ano ang nakatago roon. Malalaman natin ang tungkol sa mga bagay na maaring hindi mo pa naririnig kailanman. Kaya humanda na, dahil tiyak na magugulat kayo sa paglalakbay na ito. Tara, simulan na natin. Naisip mo na ba na may lugar sa kalawakan kung saan walang makatakas? Kung saan ang dilim ay napakalalim na kahit ang liwanag ay nalulunod? Tama, ang pinag-uusapan natin ay ang pinakamahiwaga at nakatakot na bagay sa kalawakan, ang black hole. Ngayon, alamin natin ang tungkol sa black hole, kung ano ito, paano ito nabuo, at kung ano-ano ang mga sikreto nito. Una, isipin ang black hole bilang isang malalim na hukay. Kapag may inihagis tayo sa hukay, babagsak ito pababa. Ganun din sa black hole, lahat ng bagay na malapit dito ay hinihigop papasok. Ngunit ang black hole ay hindi isang ordinaryong hukay. Ito ay napakalalim na walang makakalabas dito, kahit na ang liwanag. Kaya naman hindi natin nakikita ang black hole, puro kadiliman lamang. Pero ang tanong, paano nga ba nabubuo ang black hole? Ang totoo, ito ay resulta ng pagkamatay ng mga malalaking bituin. Kapag naubos na ang gasolina ng isang bituin, magsisimula itong lumiit dahil sa sarili nitong gravity. At kung ang bituin na ito ay napakalaki, patuloy itong liliit at magiging sobrang siksik na magiging isang black hole. Ang black hole ay may iba't ibang laki. Ang ilan ay mas malaki pa kaysa sa ating araw, at tinatawag natin itong supermassive black hole. Karaniwan itong matatagpuan sa gitna ng mga galaxy. Mayroon din namang maliliit na black hole na tinatawag na stellar black hole. Nabubuo ito kapag namatay ang isang bituin. Ang isa pang katangian ng black hole ay ang event horizon. Ito ang hangganan ng black hole na kapag nalagpasan mo na, wala nang makabalik pa. Parang talon, kapag tumalon ka na pababa, wala nang atrasan. Ganoon din sa event horizon, kapag nalagpasan mo na ito, wala nang babalik pa. Ang nasa loob ng black hole ay isang misteryo pa rin. Naniniwala ang ilang siyentipiko na sa loob ng black hole, wala nang konsepto ng oras at espasyo. Hindi na gumagana doon ang mga batas ng pisika na alam natin. Ngunit ang black hole ay hindi lang nakakatakot. Ito rin ay napaka-interesante. Kapag mas marami tayong nalalaman tungkol dito, mas maunawaan natin ang ating kalawakan. Patuloy pa rin ang mga siyentipiko sa pag-aaral ng mga sikreto ng black hole. Kamakailan lamang, nakunan nila ang unang larawan ng isang black hole na isang malaking tagumpay. Kaya mga kaibigan, ang black hole ay isang misteryo na patuloy na humihikayat sa mga siyentipiko.
Isa ito sa pinakamakapangyarihan at mahiwagang bagay sa kalawakan, at ang pag-aaral dito ay makakatulong sa atin na mas maunawaan ang ating kalawakan. Sa susunod na pagmasdan mo ang mga bituin sa gabi, tandaan mo na sa isang lugar sa kalawakan, may isang black hole na tahimik na nagkukuwento ng kanyang kwento. Minsan, may mga bagay na magkapareho ang itsura, pero magkaiba naman talaga. Halimbawa, kung titignan natin ang ating mga kamay, magkamukha sila, pero ang isa ay kanan at ang isa ay kaliwa. May nakita rin ang mga siyentipiko sa kalawakan na ganito. May dalawang uri ng particles sa kalawakan, ang matter at ang antimatter. Magkasalik ng itsura ang dalawang ito, pero magkaiba ang katangian, parang kanan at kaliwang kamay. Pero mas marami ang matter sa kalawakan at kaunti lang ang antimatter. Tinatawag ng mga siyentipiko na baryon asymmetry ang pagkakaiba na ito. Alamin natin sa video na ito ang tungkol sa misteryosong pagkakaiba na ito. Noong nagsisimula pa lang ang kalawakan, pagkatapos ng Big Bang, pantay ang dami ng nabuo na matter at antimatter. Pero habang lumalamig ang kalawakan, nagsimula ng magbanggaan at maglaho ang matter at antimatter. Tinatawag na annihilation ang proseso na ito. Kung pantay lang ang dami ng matter at antimatter, dapat ay naglaho na silang lahat, at wala na sanang laman ng kalawakan ngayon, puro enerhiya na lang. Pero hindi ito ang nangyari. Sa hindi malamang dahilan, mas marami ang nabuo na matter. At dahil sa kaunting sobrang matter na ito, nabuo tayo, ang ating planeta at ang buong kalawakan. Kung pantay lang ang dami ng matter at antimatter, dapat ay naglaho na tayong lahat. Pero bakit nga ba nagkaroon ng kaunting pagkakaiba? Isa itong malaking tanong na hinahanapan pa rin ng sagot ng mga siyentipiko. Marami na silang teorya, pero wala pa ring sigurado. Isang posibilidad ay may nangyaring kakaiba pagkatapos ng Big Bang na naging dahilan ng pagdami ng matter at pagkaunti ng antimatter. Parang dalawang bata na pinaghatian ng isang chocolate bar, pero mas malaki ang nakuha ng isa. Isa pang posibilidad ay may mga batas sa kalawakan na iba ang epekto sa matter at antimatter. Halimbawa, kapag naghagis tayo ng bola pataas, babagsak ito pababa dahil sa gravity. Kahit baliktarin natin ang paghagis, babagsak pa rin ito pababa. Posible na may mga batas din sa kalawakan na iba ang epekto sa matter at antimatter. Mahalaga na malaman natin ang dahilan ng baryon asymmetry dahil makakatulong ito sa atin na maintindihan kung paano nabuo at gumagana ang ating kalawakan.
Malalaman din natin kung may buhay pa ba sa ibang planeta. Kung mayroon mang ibang planeta na may buhay, dapat ay mas marami rin ang matter doon. Patuloy ang mga siyentipiko sa pag-aaral at pag-eksperimento para masagot ang tanong na ito. Gumagamit sila ng mga malalaking makina para makagawa ng matter at antimatter at pinag-aaralan ang mga ito. Sana ay dumating ang araw na malaman na rin natin ang sagot. Sa ngayon, pahalagahan na lang natin ang misteryo na ito at mamangha sa kagandahan at lawak ng ating kalawakan. Minsan, nakakarinig tayo ng mga kaibang tunog sa lumang radyo, parang malabo at maingay. Alam mo ba na may ganito ring tunog sa kalawakan na bilyon-bilyong taon na ang tanda? Tinatawag ito ng mga siyentipiko na Cosmic Microwave Background o C M B. Ito ay parang baby picture ng ating kalawakan noong ito ay napakainit at bata pa. Nagsimula ang kwento ng C M B sa Big Bang. Dito nabuo ang ating kalawakan. Noong panahong iyon, ang kalawakan ay napakainit at siksik, at puro enerhiya lang ang laman nito. Kasama sa enerhiya na ito ang mga particles ng liwanag na tinatawag na photons. Pero hindi makagalaw masyado ang mga photons noon dahil napakasiksik ng kalawakan at palagi silang nagbabanggaan. Pagkalipas ng mahabang panahon, mga three hundred eighty thousand taon, lumamig at lumawak na ang kalawakan. Nakawala na ang mga photons at nakalipad na sila ng malaya. Kumalat ang liwanag na ito sa buong kalawakan. Ito ang unang liwanag na naglakbay sa kalawakan. Pero habang lumalawak ang kalawakan, humahaba rin ang wavelength ng liwanag na ito. Ang wavelength ay parang kulay ng liwanag. Ang maiksing wavelength ay kulay asul o lila, habang ang mahabang wavelength ay kulay pula o orange. Dahil sa paglawak ng kalawakan, humaba ng humaba ang wavelength ng unang liwanag na ito hanggang sa hindi na natin ito makita gamit ang ating mga mata. Microwave na lang ang nakakakita nito ngayon, kaya tinawag itong Cosmic Microwave Background. Malaking tuklas ang C M B. Dati hindi alam ng mga siyentipiko kung paano nagsimula ang kalawakan. Pero dahil sa C M B, mayroon na silang matibay na ebidensya na totoo ang Big Bang. Marami tayong natutunan tungkol sa kalawakan dahil sa C M B. Nalaman natin na ang ating kalawakan ay halos thirteen point eight bilyong taon na ang edad. Nalaman din natin kung gaano karami ang matter at dark energy sa kalawakan. Ang dark energy ay isang misteryosong puwersa na nagpapabilis ng paglawak ng kalawakan. Ang C M B ay parang mapa ng kalawakan.
Sa pamamagitan nito, malalaman ng mga siyentipiko kung gaano kasiksik at kainit ang iba't ibang bahagi ng kalawakan noon. Nakita rin nila na may mga lugar sa kalawakan na mas siksik ang matter. Dito nabuo ang mga galaxy at mga bituin. Patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga siyentipiko sa C M B. Gumagamit sila ng mga bagong teknolohiya para mas maunawaan ang C M B at ang mga sikreto ng kalawakan. Sino ang nakaalam? Baka sa pamamagitan ng C M B, matuklasan pa natin ang mas malalaking misteryo ng kalawakan. Minsan, nakakatanggap tayo ng mga kakaibang mensahe mula sa kalangitan. Halimbawa, may biglang sumusulpot na maliwanag na bagay sa langit na tinatawag nating bulalakaw o shooting star. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa pang misteryosong mensahe mula sa kalawakan, ang Fast Radio Burst o F R B. Ang F R B ay mga pagkislap ng radio waves na nagmumula sa kalawakan. Napakabilis ng mga pagkislap na ito, tumatagal lang sila ng ilang millisecond. Ang millisecond ay isang katiting na bahagi ng isang segundo, sobrang bilis na hindi natin ito makikita. Pero sa kabila ng kaiklian ng F R B, napakalakas ng enerhiya na inilalabas nito, kasing lakas ng enerhiya na inilalabas ng ating araw sa loob ng ilang araw. Isipin mo, ganito kalakas na enerhiya sa isang iglap. Ngayon, siguro iniisip mo kung saan nanggagaling ang mga F R B na ito. Ito ang pinakamalaking misteryo. Nagmumula sila sa napakalayong lugar. Kaya naman iniisip ng mga siyentipiko na galing sila sa ibang galaxy, hindi sa ating Milky Way. Pero kung ano ang pinanggagalingan ng mga radio waves na ito, isa pa ring palaisipan. Iniisip ng ilang siyentipiko na nagmumula ang F R B sa mga neutron star. Ang neutron star ay mga bituin na sumabog na at naging sobrang siksik at maliit. Napakalakas ng magnetic field ng mga neutron star at posibleng ito ang dahilan ng F R B. May mga siyentipiko rin na naniniwala na galing ang mga misteryosong radio waves na ito sa mga black hole. Alam mo na siguro kung ano ang black hole, ang lugar sa kalawakan na napakalakas ng gravity na walang makakatakas, kahit liwanag. Kapag may bagay na nalapit sa black hole, napakabilis nitong iikot at maglalabas ng napakalakas na enerhiya. Posibleng ang enerhiya na ito ang nagiging F R B. May mga tao rin na nag-iisip na baka mensahe galing sa mga alien ang F R B, pero wala pang ebidensya na sumusuporta sa teorya na ito. Mahalaga na maunawaan natin ang F R B dahil makakatulong ito sa atin na mas makilala ang ating kalawakan. Malalaman natin kung ano-ano pang mga kamangha-manghang bagay ang nasa kalawakan at kung paano sila gumagana. Baka makakuha rin tayo ng mga bagong clue tungkol sa pagkasilang at evolution ng kalawakan.
Unang natuklasan ang F R B noong two thousand seven. Simula noon, daan-daang F R B na ang naitala ng mga siyentipiko. Pero dahil napakabilis ng mga ito, napakahirap silang ma-detect at maaral. Gumagamit ang mga siyentipiko ng mga malalaking radio telescope para makuha ang mga signal ng F R B mula sa kalawakan. May mga natuklasan na rin ang mga siyentipiko tungkol sa F R B. Halimbawa, may mga F R B na paulit-ulit, habang ang iba naman ay minsanan lang at hindi na naulit. May mga F R B rin na may pattern. Halimbawa, sunod-sunod sila na may pare-parehong pagitan. Ang F R B ay isang bago at kapanapanabik na larangan sa astronomy at marami pa tayong dapat matutunan tungkol dito. Patuloy ang pagsasaliksik ng mga siyentipiko at tiyak na marami pa silang matutuklasan tungkol sa F R B. Sana ay dumating ang araw na maunawaan na natin ang misteryo na ito at malaman kung saan at bakit nagmumula ang mga kakaibang radio waves na ito. Samantala, pahalagahan na lang natin ang misteryo na ito at mamangha sa kagandahan at lawak ng ating kalawakan. Minsan, may nakikita tayong mga kakaibang pangyayari sa kalangitan na nagpapamangha sa atin. Halimbawa, may mga bituin na biglang kumikislap ng napakalakas at pagkatapos ay nawawala na lang. Isa sa mga kahangahangang pangyayaring ito ay ang gamma ray burst. Ito ang pinakamaliwanag at pinakamapangyarihang pagsabog sa kalawakan, at talagang nakakamangha ang mga ito. Alamin natin ang lahat tungkol sa gamma ray burst. Ang gamma ray burst, o G R B, ay mga pagsabog ng napakatindi at mabilis na enerhiya sa kalawakan. Nangyayari ang mga pagsabog na ito sa anyo ng gamma rays. Ang gamma rays ay isang uri ng liwanag, pero hindi natin ito nakikita ng ating mga mata. Napakalakas ng enerhiya ng mga ito, mas malakas pa sa X-rays. Ang gamma ray burst ay maaring tumagal ng ilang segundo hanggang ilang minuto, pero sa maiksing panahon na iyon, nakapaglalabas sila ng enerhiya na higit pa sa enerhiya na kaya ilabas ng ating araw sa buong buhay nito. Napakalakas ng enerhiya na ito, kaya kung may mangyari mang gamma ray burst sa ating galaxy, maaring mapanganib ito sa buhay sa Earth. Pero huwag kang mag-alala, karamihan ng gamma ray burst ay, ay nangyayari sa mga malayong galaxy, hindi sa atin. Ngayon, ang tanong ay, saan nga ba nagmumula ang mga gamma ray burst na ito? Hindi pa sigurado ang mga siyentipiko, pero mayroon silang mga teorya. Isang teorya ay nangyayari ang ilang gamma ray burst kapag sumasabog ang mga napakalaking bituin sa dulo ng kanilang buhay. Tinatawag itong supernova. Kapag sumabog ang isang bituin, naglalabas ito ng napakaraming enerhiya at materyales sa kalawakan. Ang ilan sa enerhiya na ito ay inilalabas sa anyo ng gamma rays. Isa pang teorya ay nangyayari ang ilang gamma ray burst kapag nagbabanggaan ang dalawang neutron star.
Ang neutron star ay mga bituin na naging sobrang siksik at maliit sa dulo ng kanilang buhay. Kapag nagbanggaan ang dalawang neutron star, nagdudulot ito ng napakalakas na pagsabog na naglalabas ng gamma rays. Ang ikatlong teorya ay nagmumula ang ilang gamma ray burst sa mga black hole. Kapag may bagay na nahuhulog sa black hole, tulad ng isang bituin, napakabilis nitong iikot at maglalabas ng napakaraming enerhiya, kabilang na ang gamma rays. Mahalaga na maunawaan natin ang gamma ray burst dahil makakatulong ito sa atin na mas makilala ang ating kalawakan. Malalaman natin kung paano namamatay ang mga bituin, kung paano gumagana ang mga black hole, at kung ano-ano pang mga nakakamangha at makapangyarihang pangyayari ang nangyayari sa kalawakan. Ang pagtuklas at pag-aaral ng gamma ray burst ay isang kapana-panabik na larangan sa astronomy. Patuloy ang mga siyentipiko sa pagtuklas ng mga bagong gamma ray burst at sa pag-aaral ng mga ito. Gumagamit sila ng mga espesyal na teleskopyo sa kalawakan na kayang makakita ng gamma rays. Marami na tayong natutunan tungkol sa gamma ray burst, pero marami pa rin tayong hindi alam. Sino ang nakakaalam? Baka sa mga susunod na taon, matuklasan na natin ang mga sikreto ng makapangyarihang pagsabog na ito. Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari sa ating malawak na kalawakan? Tulad natin na tumatanda, tatanda rin ba at mamamatay ang ating kalawakan? O magpapatuloy lang ba ito habang buhay? Hinahanap din ng mga siyentipiko ang sagot sa tanong na ito. Marami silang teorya tungkol sa katapusan ng kalawakan na tinatawag nating Models of the Future of the Universe. Alamin natin ang mga teoryang ito at tingnan kung saan nga ba patungo ang ating kalawakan. Una, may teorya na tinatawag na Big Crunch. Ayon dito, darating ang panahon na hihinto ang paglawak ng kalawakan at magsisimula itong lumiit. Tulad ng isang lobo na kapag hinipan mo ng hinipan ay puputok, ang kalawakan naman ay liliit ng liliit. Sa huli, lahat ng matter sa kalawakan ay magkukumpulan sa isang napakaliit na lugar. Parang baliktad na Big Bang, kaya tinawag itong Big Crunch. Pangalawa, may teorya na tinatawag na Big Freeze o Heat Death. Ayon dito, magpapatuloy ang paglawak ng kalawakan habang buhay. Habang lumalawak ito, lalamig ito ng lalamig. Maubos ang gasolina ng mga bituin, wala nang mabubuong bagong bituin, at magkakalayo ng magkakalayo ang mga galaxy hanggang sa hindi na nila makita ang isa't isa. Sa huli, ang kalawakan ay magiging isang malamig, madilim, at malungkot na lugar. Pangatlo, may teorya na tinatawag na Big Rip. Ito ang pinakakatakot na teorya. Ayon dito, bibilis ng bibilis ang paglawak ng kalawakan hanggang sa dumating ang panahon na mapupunit ang lahat ng bagay. Maghihiwalay ang mga galaxy, susunod ang mga bituin, planeta at sa huli, pati ang mga atoms ay mapupunit.
Pang-apat, may teorya na tinatawag na Big Bounce. Medyo katulad ito ng Big Crunch pero may twist. Ayon dito, liliit ang kalawakan pero pagkatapos ay magsisimula ulit ito sa isang bagong Big Bang. Parang isang cycle na paulit-ulit na nangyayari. Panglima, may teorya na tinatawag na false vacuum. Medyo komplikado ito pero isipin mo na lang na ang ating kalawakan ay nasa isang stable na estado ngayon. Pero posible na temporary lang ang estado na ito at darating ang panahon na lilipat ito sa isang mas stable na estado. Kapag nangyari ito, magkakaroon ng malaking pagbabago sa kalawakan, pero hindi natin alam kung ano ang magiging itsura nito. Kaya, mga kaibigan, yan ang ilan sa mga tungkol sa katapusan ng kalawakan. Pero ang totoo, walang nakakaalam kung ano talaga ang mangyayari. Patuloy ang pagsasaliksik ng mga siyentipiko at naghahanap sila ng mga bagong ebidensya. Pero isang bagay ang sigurado, ang katapusan ng kalawakan ay isang nakakamangha at misteryosong pangyayari. May mga siyentipiko na naniniwala na hindi magtatapos ang kalawakan, patuloy itong magbabago at mag-i-evolve habang buhay. May mga naniniwala na darating ang panahon na maunawaan na natin ang mga sikreto ng kalawakan, habang ang iba naman ay naniniwala na mananatili itong isang misteryo habang buhay. Pero kahit ano pa man ang mangyari, isang bagay ang malinaw, ang ating kalawakan ay isang nakakamangha at misteryosong lugar. Habang tumatagal, mas marami tayong natutuklasan tungkol dito at mas lalo natin itong hinahangaan. Kaya, patuloy nating tuklasin ang mga sikreto ng kalawakan at palawakin ang ating kaalaman. Sino ang nakakaalam, baka isang araw, matuklasan din natin ang sagot sa pinakamalaking misteryo ng lahat. Mga kaibigan, minsan may mga bagay na hindi natin nakikita, pero alam nating nandyan sila. Halimbawa, kapag umiihip ang hangin, gumagalaw ang mga dahon, o kaya naman kapag umuulan, nababasa ang kalsada. Ganito rin ang nangyari sa mga siyentipiko, may natuklasan silang isang bagay sa kalawakan na hindi nila nakikita. Pero ramdam nila ang epekto nito. Ito ang The Great Attractor na humihila sa ating galaxy. Alamin natin ang tungkol sa misteryosong bagay na ito. Ano ba ang The Great Attractor? Sa madaling salita, ito ay isang lugar sa kalawakan kung saan nagkukumpulan ang napakaraming matter. Dahil sa dami ng matter na ito, napakalakas ng hatak ng gravity nito. Sa sobrang lakas, milyon-milyong galaxy, kasama na ang ating Milky Way, ang hinihila nito palapit dito.
Siguro iniisip mo, bakit hindi natin nakikita ang The Great Attractor kung napakalaki nito? Hindi natin ito nakikita dahil nakatago ito sa likod ng ating galaxy. Maraming ulap ng alikabok at gas sa ating galaxy, at hinaharangan ng mga ito ang liwanag mula sa The Great Attractor. Kaya naman hindi natin ito makita gamit ang ating mga mata o kahit gamit ang mga ordinaryong teleskopyo. Paano nalaman ng mga siyentipiko na may The Great Attractor? Nalaman nila ito sa pamamagitan ng pag-aaral sa galaw ng mga galaxy. Napansin nila na ang ating galaxy, kasama ang mga kalapit na galaxy, ay mabilis na gumagalaw patungo sa isang direksyon. Masyadong mabilis ang galaw na ito para ipaliwanag ng normal na paglawak ng kalawakan. Ibig sabihin, may isang napakalaki at napakalakas na bagay na humihila sa mga galaxy na ito. Tinawag nila itong The Great Attractor. Ang tanong ngayon, ano ba talaga ang The Great Attractor? Patuloy pa rin ang pagsasaliksik ng mga siyentipiko. Pero naniniwala sila na ito ay isang napakalaking kumpol ng mga galaxy, o kaya naman ay isang malaking network ng mga kumpol ng galaxy. Posibleng bilyon-bilyong bituin, gas at alikabok ang bumubuo dito. Ano ang magiging epekto ng The Great Attractor sa ating galaxy? Isa itong napakahalagang tanong. Naniniwala ang ilang siyentipiko na ang hatak ng The Great Attractor ay maaring magdulot ng pagbabago sa hugis at galaw ng ating galaxy. Pero sa ngayon, isa pa lang itong teorya. Kailangan pa ng mas maraming pag-aaral para masagot ang tanong na ito. Ang The Great Attractor ay isang misteryosong bagay, pero marami itong maituturo sa atin tungkol sa kalawakan. Ipinapakita nito sa atin kung gaano kalaki at kalakas ang mga bagay na nakatago sa kalawakan. Ipinapakita rin nito sa atin na marami pa tayong hindi alam tungkol sa kalawakan. Pero dito maganda ang siyensya, lagi tayong may bago matututunan. Kaya, mga kaibigan, samahan natin ang mga siyentipiko sa pagtuklas ng mga sikreto ng kalawakan. Sino ang nakakaalam? Baka isang araw, matuklasan din natin ang lahat ng sikreto ng The Great Attractor at malaman ang tunay nitong papel sa ating kalawakan. Wow, mga kaibigan! Ang dami na naman nating natuklasan ng mga sikreto ng kalawakan. Pero marami pa tayong dapat abangan. Sa susunod na video, titingnan natin ang iba pang mga kamangha-manghang bagay sa kalawakan na tiyak na magpapamangha sa inyo. Kaya, mag-subscribe na sa ating channel at pindutin ang notification bell para hindi kayo ma-miss ang mga susunod nating video. Hanggang sa muli, at patuloy tayong tumingala sa langit at magtanong.